Hello, shout out! Mega mega love shout out mga kababes. Ate Babes is here at ngayon po ay December twenty-four. Ang oras po ay eleven thirty-five mga kababes at malapit na po talaga ang Christmas Day. Kaya naman, ang aming pong simpleng salu-, pagsasalu-saluhan ay nasa mesa na. Ready ready na mga kababes. Ayan. At meron po kaming hinanda na, ayan, may pizza. Siyempre, meron tayong custard cake na may nakalagay na Merry Christmas. Merry Christmas everyone! At dahil po hindi na kami nakapagluto, dahil pare-pareho po kami may trabaho, puro order po ang aming ginawa mga kababes. Yan. Meron po tayong pasta ng Greenwich at macaroni salad ng Wendy's at meron tayong hindi mawawalang <laughs> Jollibee Chicken Joy. <laughs> Ayan mga kababes, ito lamang po ang aming simpleng sa pagsasalu-saluhan ngayong Noche Buena. Ayan, Merry Christmas po mga kababes. Hindi naman mahalaga ang napakaraming handa. Ang mahalaga po ay kung paano natin alalahanin ang araw ng Kapaskuhan at kapanganakan, araw ng kapanganakan ng ating Panginoong Heso Kristo. Ayan mga kababes, Merry Merry Christmas po sa inyong lahat. At sana po ay maging maayos at masagana ang ating Kapaskuhan at manigong bagong taon sa darating na twenty twenty-five mga kababes. Mega mega love shoutout po sa lahat ng aking mga silent viewers, mga subscribers na patuloy na nandyan, na sumusuporta sa inyong Ate Babes Vlog. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat, sa aming mga kapamilya, mga kaibigan, mga B F F. Mega mega love shoutout po mga kababes. Ayan, thank you, thank you po sa mga kaibigan nating vloggers na patuloy na sumusuporta kay Ate Babes Vlog. Thank you. Thank you, thank you po sa inyong lahat. Mapagpalang araw po ng mapagpalang gabi ng December twenty-four. Ayan mga kababes, nagkamali na po ako. <laughs> Merry Merry Christmas po mga kababes. Ayan. God bless you all.